Si Abigail Garcia po, nag-offer po siya sa akin na maging investor po.
Ang unang offer sa akin is co-partner po. The agreement po, pinabasa ko po sa attorney para pong lumalabas, siya pa rin po ang may-ari ng Luxscape. Ang ginawa niya po, pinasok niya po ako sa franchise, which is hindi po yun yung usapan namin.
Magkano lahat ang naibigay mong pera sa kanya?
1.8 po yun.
Pag-aaralan natin yung legal existence yung company ng suspects upang mapiho natin kung sila ba talaga ay may mga dokumento to offer investment, investments from the public. Maaari pong dalhin po nila lahat ng dokumento na mayroon silang hawak upang mapag-aralan natin kung ano kaklase ba talaga nature ito, kasong ito.
Sa schedule po natin yung pagpunta natin kay Sir Eric Mercado, no, para po maasistihan po kayo.
Yung pinangarap ko, naging ganito na lang. <laughs> Sayang.
Ngayon, may mga nagrereklamo sa inyo at nagpunta nga dito, dumulog dito sila Regine Laxina, Judy Andeluna, Linda Senerado and company. Ano ang transaction na ito?
Bali, yung usapan po namin ni Regine Laxina, partnership contract po yun.
Pag sinabing partnership contract, magkakaroon ng isa pang branch.
Yes po.
Okay, at saan ang branch na ito?
Actually, Paranaque, ma'am.
Okay.
And it's done. Established na po siya.
Ah, meron!
Nag-operate na po yun ng 3 araw na dinedeny niya.
So, paano umabot sa ganito? Kung gano'n naman pala, na meron naman pala, nag-blessing, ganyan.
Po, ang usapan po talaga doon, partnership 50-50 po.
Okay.
So ngayon, syempre ako po yung brand owner, so sa services po, package po yun. Hindi na po para i-breakdown yung kung saan po mapupunta yung ganito, yung ganyan. Pero nakalatag po sa kanila lahat ng inclusions nung package.
Magkano ba ang ininvest o binigay na share?
Pinapalabas niya po 1.8 pero wala pong katotohanan.
Yes. Okay, so magkano lang talaga natanggap mo, if ever?
Kasi po ang talagang amount po nun 1.3 lang included po ang mga machine. I-divide into 2 pa po yun. So kalahati lang po nun.
Okay. So dapat mga 650,000 lang ang actual niya dapat na binigay.
Yes, ma'am.
Magkano natanggap mo? Magkano na-receive mo?
Yun po, pero pachipa-chipa po. Ngayon, nabuo po.
Pero nabuo naman yon, yung 650.
Yes po.
At meron ka namang proof na tinanggap mo yung 650 na yon.
Yes po. Opo, may screenshots po yun. Tsaka hindi po ako nagbubura ng message namin. Simula't unang usapan namin hanggang huli po. Kaya ko pong patunayan lahat na mali po yung mga accusations na binabato niya.
Meron. Okay. Ang transaction ba ninyo is supposedly for the Parañaque branch?
Yes.
Tama? Okay. So the Parañaque branch actually opened. According to Miss Abigail, nag-open siya at nagkaroon daw kayo ng blessing. May 3 araw na nag-open ito? Oh, okay.
Yes, tama po.
And then shortly after that, she sold to you another 20% Of the business?
30 na lang po yung natitira sa kanya.
Oh, 30 na lang ang natitira sa kanya. So, meron pang 30%.
Yes.
Now, doon sa transaction na ito, parang handa naman yata si Miss Abigail na ipaubaya sa iyo yung magiging, tama ba, yung operations and whatnot? And ma-retain sa iyo is 30%?
Actually, ma'am, siya po yung naunang nag-offer nun eh, na tumawag po siya sa akin na gusto niya po.
Kasi wala kang pera.
Okay.
Tama?
Yes.
Oh, ikaw yung lumapit sa akin.
Oo.
Tama?
Okay. So, ibig sabihin, you wanted the entire business, kung pwede.
Mm.
Tama?
Yes po. Yes po.
Okay. And, okay.
Kasi siya naman po yung unang nakiusap sa akin eh.
Magkano na yung naibayad mo kay Abigail?
Bukod sa 650, tapos plus yung binenta niya na 20% shares na 381,000.
Oo. Percent. Oo. 381. So, that's a little less than 1 million.
So that's almost 900.
You now want also the 30%?
Ngayon po, hindi na.
Ano na ngayon ang gusto natin?
Kasuhan ko po siya.
Ng ano?
Stapa po.
Dahil hindi niya naibigay ang...
Yes, yung perang binigay ko din sa kanya, hindi nila na-provide yung service na pinangako nila sa akin.
Oo. Okay. Merong negosyo.
Meron po.
Okay?
It's not estafa.
Hiwalay siya doon sa negosyo na iba pa, ha? Okay. Kailangan mo rin ma-prove, Abigail, ha, na meron kang karapatan na magpa-franchise, etc., etc., and to engage in this.
Yes, wala po yan any permit. Pina-check po namin sa BIR din. Si Ella po yung magpapatuloy. Hindi ko lang po alam kung nandito na po siya.
Saan yung screenshot ng ano?
Okay. So, all of that will now have to be brought out in court. Okay? Kasi hindi rin naman natin matutuldukan yan dito, di ba?
Yes po.
Pero, bukas ba yung Luxscape ngayon? Yung nasa Paranaque?
Hindi na po. Sinarado ko na po. Kasi po, instead na kausapin niya po ako, ginawa niya po, blinak niya po ako, and pinagpo-post po nila ako sa social media, and sinasabi po nila, hindi daw ako yon, ina-assume lang.
Mhm.
Pero after that po, nag-aaway na po kami sa social media kung ano-ano na din po yung pinopost nilang magkakaibigan sa akin. So ang ginawa ko po, pinost ko yung signage niya na nandun yung screenshot niya na pa-walk daw ako, ma'am.
Mm. Okay.
So binaba ko. Kasi bakit? Unang-una, nag-trust ako sa brand mo. CEO ka, dapat inaayos mo lahat ng gulo, ng gusot nyo, ng pagkukulang ninyo.
Mm.
Dapat ikaw mismo yung pumunta sa akin para ayusin yan. Ang ginawa, blinak ako. Tapos po, tsaka po naglabasan yung dalawa, yan, yung nasa likod at tsaka yung naka-orange, na kung ano-ano po yung sinasabi nila sa akin sa training.
Okay. Mm.
Nasabi daw po ng amo nila na maldita daw po ako. Meron po ako mga screenshot din.
Okay. Ulitin ko ha, hindi yan matutdukan dito. Pero ang sa akin lang is kung hanggat saan na kaya na ayusin at pag-usapan, may negosyo eh, pagkakakitaan at merong pwedeng magtrabaho.
Sira na po, ma'am.
Mm.
Kasi po yung construction na pinagawa niya is tumulo po siya.
Oh.
And yung mga sofa nabasa, nagkaroon ng watermark and also yung lapag ng mismong shop. Kaya din po, eh magko-cost din po yun sa akin dahil hindi na po nila ako kinokontak eh.
Okay.
Magko-cost din po sa akin yun ng another expenses. Kaya pong ginawa ko, sinarado ko na lang.
Bali, ma'am, yun talaga po nangyari niyan.
'Di ba? Mm.
Nung tumulo po yun, nag-contact po siya sa akin. Tapos, kinontak ko po yung gumawa. The next day, binalikan naman po. May proof din po ako nun. Pwede ko din pong ipakita na binalikan.
Pero tumutulo pa rin.
Dalawang beses po yun. Dalawang beses po tumulo.
Tapos, ang sabi po kasi nung gumawa, bali, wala po kasi talagang bubong yun eh, canopy lang. Pinadagdagan lang namin siya para mapakinabangan. So, nagkabit po ng additional na aircon. Ang sabi po nung nagkabit nung dun sa bubong, tinapakan daw that cause na nagkaroon ng tulo. Pero inayos din niya yun.
At naayos naman.
Naayos naman po yun.
Okay. Pero again, there were already expenses incurred. Which, kung ako lang, dapat rin yung kontratista.
Opo, willing naman po na bumalik yung staff doon, yung manong po na gumawa para
Okay.
Paano namin kukontakin, ma'am?
ayusin.
Sabi po sa akin ng contractor, nakausap na po daw nila si Abby. Hindi daw po makikipag-usap sa akin. Paano po yun?
Contractor?
Oh, yung hinire mo na kung wari 250,000.
Rachel, how do you know Abigail Book? Paano mo siya nakilala?
We are friends, pero kung sa kanya po, we're not friends. It's okay.
Abigail, kilala mo ba si Rachel?
Yes po, very well.
Oh, paano mo nakilala si Rachel?
Matagal po kami magkaibigan, teenager pa lang po, halos teenager days, kami po yung magkasama.
Okay, tapos may transaction ba kayo na may kinalaman sa Luxscape?
Yes po, actually, supposed to be investment po yun na offer.
Okay.
Pero eventually, since parang tatapos yung renovation nung first branch, hindi na po kinailangan. Pero yun nga, weekly-weekly nagpapadala siya. So, ang nangyari po doon, utang. And I am not denying it po. Maayos po yung hulog ko sa kanya nun eh, yung napag-usapan na hulog namin.
Magkano ang suma total ng utang, sabihin na natin?
150,000.
Okay, Rachel Ann, is this the same transaction that you are talking about?
Yes. Yes po.
Utang.
As an investor fee po. Kasi she offered me that po na maging investor, not a partnership. Kasi yung brother niya po, they insist me na mas okay yung investor muna since wala pa po siyang franchising during that moment po eh.
Okay.
So parang since she just started, so kinailangan niya po ng funds kasi medyo nagkaroon po siya ng shortage of funds.
Oo. Okay. Meron ba kayong kasulatan dito as an investor, supposedly?
Ay. May binigay po sila sa aking agreement nung brother niya po na si Sean Ryan Garcia.
Sean.
May binigay po sila na pinapirmahan po sa aking agreement po.
Okay. Okay. In exchange for that investment, sabihin na natin, magkano yung return na dapat mong makuha?
Actually po, kung i-base ko po siya since from 2023 po, kasi nag-stop po siya giving me the monthly income po or yung profit po na makukuha ko sana dun sa share ko po. It should be kung 15,000 a month. So from 2023 until now po, kasi it includes with the damages na po and waiting so long for that.
Okay. So again, hindi rin natin dito matutuldukan kasi kung meron niyang kasulatan, then that is a different actionable document.
Actually, kaya po ako huminto sa paghulog nun sa kanya kasi meron kaming petty fight.
Oo.
I don't think if it's petty fight, pero ginagamit niya po kasi yung pangalan ko without my consent sa mga balikbayan boxes niya.
Okay.
Na ang dinideclare niya po, goodies, groceries, tapos ang laman po mga bags, mga Hermes, mga ganun po. Ilang beses po yun.
Mga corset. Nako, o baka, oo.
Totoo po talaga na nagpadala ko.
Pero sa'yo mapupunta?
Hindi po. Sa ibang tao po.
Okay.
Nalaman ko po yun kasi na-hold po eh. Hindi ko pa po malalaman kung hindi na-hold. Nagmulta po siya ng millions, ilang beses pong nangyari yon. Yun po yung naging conflict namin. Tapos may mga <clears throat> panlalait pa po siyang binanggit na hindi po namin yun papatawarin.
Okay. Ako ang maipapayo ko, walang hahantungan na mabuti kung ang paiiralin natin init ng ulo. Mas mabuti kung ilatag natin yung lahat ng ebidensya natin, pangatawanan natin yung mga obligasyon natin at responsibilidad. 'Di ba? Wala munang mga any social media posts, no? Sir Eric, magandang hapon po.
Magandang hapon po, attorney.
Sir Eric, kusa naman po na nagpakita rin yung inirereklamo na si Miss Abigail Book. But apparently, marami pong pinaghuhugutan ang mga transaksyon at ang mga aligasyon. So, sir, I advise them na lahat po ng documentation available that will support all of their claims must be brought to the NBI. Sa inyo po. Tama po ba ako, sir?
Opo, attorney. At papel lang naman po ng ating ahensya ay magsiyasat regardless kung sino po ang mga taong nasa likod nito o sino ang mga taong involved.
Oo. Mm. Mm.
Ang tinitingnan po natin ay yung legality ng transaction at ano yung mga epekto ng mga transaction ito sa ating mga kababayan.
Mm. Yes.
Yung pong pagpapakita po ni Ma'am Abigail dito ay maganda pong hudyat yan na baka sakali.
Yes.
Dalawa po kasi tinitingnan natin, magkasundo sila at dito naman po sa panig ng NBI, magsiyasat kami, aming rebisahin ang mga dokumentong mayroong maipapakita sa amin at kung meron talagang kaso na dapat isampa, we will do that.
Mhm. Yes. At narinig niyo naman si Sir Eric na fair is fair, no?
Tama.
At dito naman talaga sa larangan ng proseso na ito, ang ebidensya ang pinakamatibay na magpapatotoo ng mga sinasabi natin. Ah, so mahalaga yon. Whether it's a screenshot, exchange of messages, mga resibo, testimonya ng ibang tao, yun ang magpapatunay at magpapatibay ng bawat isa sa inyo ng mga aligasyon ninyo. Ha?
Gusto ko lang pong i-clarify, attorney, regarding po dun sa minention niya kanina na parang I'm using her names.
Okay.
Kasi bali, ang business ko po kasi, attorney, is online selling. So I'm a personal shopper based in Europe, Italy po.
Okay.
So since po client ko siya, so I have the right po to use her name as a receiver of the box. Natural po, bumili siya sa akin, umorder siya sa akin, attorney. Kanino ko po, for example, is send yung box?
Okay.
And then lahat po yan, attorney, dumadaan naman po ako sa legal process. Kahit po i-check nyo ngayon sa customs kung talagang sinasabi niya na misuse ko yung names niya, Haharapin ko yun, attorney. I will get that responsibility po.
Okay.
Kung about sa customs, about din po sa BIR, attorney, haharapin ko po yan as long na she can provide me. Kasi po lahat po, legal process po ang dinadaanan ko, attorney. Lalo na overseas po ako eh. So lahat po ng clients ko is galing po dyan.
Oo.
Ayoko po ng hocus or magic sa business when it comes to that. Dapat po legality. And one more, attorney, yung po ding sinasabi niya na meron po kaming conversations.
Oo.
I have all the evidences, screenshot, lahat patunay na she's willing to receive the boxes para po if ever na pag siya po ang nag-receive ng mga cargo boxes ko, at least yung mga pwede pong ibigay sa mga kids niya or sa kanila, I can put it there inside the boxes as my freebies.
Oo. Okay.
So bilang exchange with that po, total, pumayag po siya na maging receiver of my box, I will give some goodies like chocolates, pasta, or anything.
Okay. In any case, we leave this up to the proper authorities because we have already endorsed you also. Okay? So ulit, maraming maraming salamat at maraming salamat din sa tiwala ninyo kay Senator Raffy Tulfo na binigyan ninyo kami rin ng ganitong pagkakataon na mabigyan kayo ng pagkakataon na ilahad ang sarili ninyong mga saloobin. Okay?
Mhm.
So thank you and good luck sa inyo. Ha?
Thank you po.
Thank you, attorney.
Okay.